Wait a minute, get it how you live it. 10 toes in when we standing on business. I'm a big stepper, underground.
Ayan!
Check, time check. Time check, 10:35. Chill ride, chill ride. Nakakatakot yan, may tumatawid na aso sa Marilaque. <laughs>
Isa kang hangal.
Ikaw ang hangal.
Shoutout sa mga taga Golden City, sa mga taga office ko. Mainit na, tara na, rides na tayo. Ah, meron pa pala sa mga taga Isboro. Shoutout sa inyo, tara na. Mainit na oh.
Boss! Boss!
Maaari mo maituro kung sino tong tao na to?
Ayan!
<laughs> Ayos.
Boss! Boss!
Solid. Tara, let's. Parang bilis. Parehas ng motor natin yun oh. Ayan guys, dalawa kaming WinnerX na racing variant. Ayan. <laughs> Pasyal din sila. Hindi natin kilala to, nakasabay lang natin. Nakita ko sila bigla eh. Nakakatuwa. Ayan oh, dalawang WinnerX oh, sa Big C. Kuhanan pa tayo.
Isa kang hangal.
Ikaw ang hangal.
Ayun! Idol, ganda ng motor mo ah! <laughs> Angas talaga tingnan ng ano yun, ano, WinnerX eh, no? Parang kitang-kita mo kaagad yung ano, yung racing variant. Kitang-kita mo talaga kaagad siya eh. Parang naiiba siya. Underbone na big bike design.
Ayan!
<laughs> Cute.
Pico de Pino na lang tayo. Dito tayo magkape. Ayan guys, solo natin. No? Pico de Pino. Uwi na tayo guys. Busog na, busog na. Solve. Oras na. 12:13. Uwi na tayo. Naku, ang init na ito. Whew. Yeah. Going home. Sarap ng kain ni ate oh. Rides while eating, Marilaque Rides. <laughs> Solid. Yun oh. Grabe armor nun ah. Body armor. <laughs> Ang sarap talaga mag-rides. Ang sarap talaga mag-rides guys eh, no? Mawawala yung mga pagkaurat mo sa mga bagay-bagay. Pero pagkatapos ng rides mo, yung mga utang mo andun pa rin eh. <laughs> Sana bayad na pagtapos, no? Ako.
Isa kang hangal.
Pagka ganito guys, lokal yan. Hindi nag-helmet. Di uhulihin dito yan. School zone. Saan yung school? Aray ko! Parang ang ganda yung muffler na ito, no? Monday tambay guys, oh. Ilang tao. <laughs> Devil's Corner. Ayun, meron pala. Nag-iisa. Hapitikan patuloy tayo. Mukhang meron tayong mga panibagong profile picture. <laughs> Oras na. 12:18. So, 10 to 12. Baka naman. Baka naman napitikan tayo. Oh no! <laughs> Shit!
Boss!
Big C.
Chill na tayo pa uwi. <laughs> Busog na tayo, busog. Maganda yun guys, punta kayo doon. Tamang breakfast lang, tamang kape. So ngayon, ang pinuntahan natin doon is, which is dati na natin napupuntahan, Pico de Pino. Tamang pork chop lang tayo. Yung pork chop nila, mas malaki pa sa palad mo eh. Kaya yun napili natin kainin. Ang ganda talaga dito eh, no? Lalo pag wala masyadong tao. Tingnan nyo naman guys, oh. Diba? Makakalimutan mo talaga yung mga utang mo kahit panandalian lang, ayan, oh. <laughs> Hindi mo babawasan, makakalimutan mo. Pero, saglit lang. Pwede na yan. <laughs>
Maaari mo maituro kung sino tong tao na to?
Yun oh, kamote oh. Bato ko kaya pabalik. <laughs> Balikan natin oh, tapos kunin natin, tapos habulin natin, batuhin natin. Buti walang tinamaan. Ang tulin nun, hindi niya nakita yun oh. Bomba raw, bomba. Stock pipe. <laughs> Ang pangit nun, supot. Angas, naka Aerox. Yun oh, naka body armor din oh. <laughs> Astig. Hindi ka talaga magagalusan yan, ganyan kalaki body armor mo. Ingat kayo lagi dito guys, kasi putol yung daan dyan oh, tinan nyo. Ayan oh. Ah! <laughs> Sabi sa inyo eh, ingat kayo lagi dyan. Muntik na siya doon. Muntik maging kwento eh.
Home na tayo guys. So sana next ride, marami na tayo. Chinek ko lang eh. <laughs> Sorry sa mga nabigla. Chinek ko lang. Chinek ko lang kung maulan pa or pwede na. <laughs> Next week, next week. Next week rides tayo guys. Oy, Aaron Ragudo, tulungan mo ako eh. Set up na natin yan. Huwag niyo akong pahirapan. <laughs> Go, let's go.